Hi mga mamshi, panibagong araw, panibagong vlog na naman. So for today's video mga mamshi, meron akong isang tumpok na hipon dito at ipa-fry natin ito. Worth it na dito yung one hundred pesos kasi marami-rami naman na. Tara, samahan niyo akong magluto sa aming pananghalian. Para sa ating breading naman, eh meron tayong one fourth cup flour, one half cup cornstarch. Naglagay din ako ng one kilogram na crispy fry. So ayan, imimix lang natin ng maayos mga mamshi para balance yung lasa. Dito naman sa isang side, nagbati lang ako ng isang medium na egg. And binudburan ko ng kaunting paminta at asin, then mix-mix na naman. Kapag okay na mga mamshi, ididip natin yung ating mga hipon isa-isa sa ating binati na itlog kanina. Kapag na-dip na ng maayos, saka na natin i-transfer sa ating breading yung ating mga hipon. So ang ginamit ko na container mga mamshi, yung lagayan ng ice cream. At kung gusto nyo talaga na mag-coat mabuti ang ating hipon, yugugin lang natin mga mamshi para ito yung outcome niya. Oh, ang ganda. Then it's time to frying mga mamshi. Pero bago tayo magprito mga mamshi, kailangan mainit na mainit talaga yung ating mantika. Ay nako, nakaka-excite naman tong kumain. Kung sa iba itatapon lang yung ulo ng hipon, pues sa akin hindi. Kasi makakain pa rin yan mga mamshi. Luto din pala ako ng fried chicken mga mamshi kasi sayang naman yung mantika. Apat na takal talaga yung sinaing ko ngayon kasi alam ko mapapadami yung kain natin ngayon kasi masarap yung ating ulam. Alam nyo na, minsan lang tayo maghipon. Hindi ko na nga lang pakita sa inyo yung ating sausawan na tuyo mansi. Wala nga lang sili kasi may ubo pa si Mami Jing. This is it pansit. Luto na ang ating ulam. Ano pang hinihintay? Lafang na!